Maliwanag ang buwan noon, mga 15 taon na ang nakakalipas. Laking Manila kasi ako kaya hindi ako naniniwala sa mga kwento tungkol sa Santelmo. Mga alas 10 pasado na yun at ang bahay namin ay nasa gitna ng taniman ng mga buko. Maliit na bahay kubo lang, sarado na yung tarangkahan sa harapan. Kaya sa likod na ako dumaan. Walang ano-ano'y napalingon ako sa gawing kanan ko at may nakita akong nakalutang na bolang apoy. Mga 10 hanggang 15 metro ang layo sa akin. Nanlaki ang mga mata ko. Nanlamig ang buong katawan ko. Gusto ko nang manakbo pero hindi ko magalaw ang aking katawan. Lumipas ang ilang segundo, hindi ko na namalayan na nakapasok na pala ako sa loob ng bahay. Subalit ang bolang apoy ay patuloy na nakalutang sa hangin. Agad akong nagtungo sa kwarto at natulog ng nakatalukbong.